Dagdag ito ng 35 pesos sa daily minimum wage sa lahat ng mga minimum wage earners sa NCR, no? Ay, magandang araw sa inyong lahat, especially sa ating mga masugid na taga-subaybay, sa ating mga subscribers, sa mga followers natin sa FB page na ATTY Elvin, at of course, dun sa mga first time tayo mapanood, na naligaw na to probably sa kanilang mga news feed. Magandang araw, good morning. And may good news tayo sa mga minimum wage earners natin sa NCR kasi yun na nga, pag-uusapan natin ang mainit-init pang na-approve na new NCR minimum wage sa Minimum Wage Order number 25 NCR na napirmahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board or RTWPB NCR noong 27 June 2024. So discuss natin yung mga salient points niyan. Shoutout muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, mga subscribers natin and followers natin. Lagyan natin dito. Alright, so sa ilalim ng Wage Order number NCR 25, nagdagdag ito ng 35 pesos sa daily minimum wage sa lahat ng mga minimum wage earners sa NCR, no? So that makes it sa mga non-agriculture workers, karamihan sa NCR, sila ay makakatanggap ng 35 pesos na dadagdag sa kanilang 610 na current minimum wage at ito ay magiging 645. Doon naman sa mga non-agriculture, from 573 plus 35, that's 608. Ang mga retail and service establishment employees with 15 or less, the same thing, 573 plus 35, that's 608. At yung mga manufacturing establishments with less than 10 employees, no? Ganun din, 573 plus 35, 608 ang kanilang daily minimum wage.
According to RTWPB NCR, ito ay napirmahan, no, ng RTWPB noong June 27, 2024 at ito ay na-publish daw on Monday. So which is July 1st, no, 2024. So counting 15 days. Kasi sabi, after publication, so that's July 16 being the effective date itong wage order number 25 natin. So take note, nakalagay rin dito sa ating wage order na ito ay for normal working hours, not exceeding 8 hours. Ang ibig na sabihin ito na for purposes of computing yung mga benefits na nakabase sa hourly rate, i-divide mo ito by 8 hours. No? May mga empleyado tayong part-time. Halimbawa, 4 hours ka lang. Kung 4 hours ka lang nagtrabaho, hindi ka makakuha ng 645 because ang 645 is presumed to be for 8 hours na normal working hours. No? So, i-divide mo yan by 8 and i-multiply mo lang by the number of hours para makuha mo ang 4 hours mo kung part-time ka lang. No? And dahil sinabi niya na normal working hours, this is not also the rate sa mga overtime, no? At saka sa mga holiday. For purposes of computing, yung mga holiday pay premium, overtime premium, no? Kasi ito ay para sa 8 hours normal working hours of work lamang. Now, ang mga empleyado na above minimum wage, hindi kayo kasali rito dahil ang nakalagay sa wage order natin, ito ay for minimum wage earners lamang. So, kung halimbawa, kung ikaw ay minimum wage earner, 610 ka, sa July 17, below minimum ka na kasi 645 na ang minimum wage by July 17 or July 16. No? So, below minimum ka na. Now, how about those above minimum? Halimbawa, may mga empleyado naman na ang kanilang daily wage ay 646, di ba? 646. So, by July 16, ang minimum wage natin ay 645. Tapos, si empleyado ay 646. Paano yan? Eh, sabi natin, mag-apply lang sa minimum wage itong ating wage order, di lumalabas na piso na lang ang diferensya nila. Eh, kung 1 year ang kanilang pagitan sa serbisyo, eh, parang napaka-unfair. That's when we have the wage distortion naman, ano? So sa wage distortion, ang most recommended natin dyan is the Pineda formula. I think I have a video kung paano Kino-correct ang wage distortion and i-discuss natin yan sa ibang video, no? Para yung mga gaya niyan, piso ang diferensya, eh, one year ahead sila sa kumpanya, sa kanilang mga katrabaho, eh, unfair naman na nag 645 siya, 646 daily. O, di ba? So mag-wage distortion ka. May formula yan para ma-correct gradually yung mga tinamaan ng new minimum wage kapag nagkaroon ng contraction. Kasi kapag ang dati ninyong gap ay nag more than 50% ang contraction, ibig sabihin, lumiit ang inyong gap ng mahigit sa kalahati ng dating gap, eh, ibig sabihin, merong wage distortion. Kaya ang kumpanya, obligado yan na mag-adjust, no? Tapos kung halimbawa, totally na-eliminate yung gap, eh, talagang dapat merong wage distortion correction. So halimbawa, si A, minimum wage, di ba? 610, si A magiging 645. Si B, eh, 646, di ba? So, merong wage distortion agad between A and B. Si C halimbawa naman, eh, 655, no? So, 10 pesos ang diferensya. So, merong contraction kasi kung i-adjust yan si 646, eh, malamang lalagpas ng 650 ang kanyang magiging sahod pag na-correct, no, sa Pineda formula. Parang binuballpark ko lang yung computation ng Pineda formula, no, sa tatamaan yan. Kaya ma-eliminate ang dating gap ni employee B at saka ni employee C. Kaya magkakaroon ng wage distortion yan. So, again, ang mga employers natin ay pinaalalahanan na i-implement niyo ang wage increase na yan kasi may criminal liability, no? And of course, kulong yan pag may criminal liability. Tapos meron pa yung double indemnity rule, no? Panoorin na lang ninyo sa ating mga ibang videos yung double indemnity rule and criminal liability. But I can make a new one, no, for this wage order number 25. So with that, guys, again, paalala lang, sundin natin ang ating wage order ng RTWPB, NCR sa mga employers, paalala lang, kawawa naman yung mga empleyadong apektado, yung mga empleyadong merong karapatang nasasagasaan dahil lang sa mga kumpanya na hindi kaya sumunod or may malisya sa kanilang pag-implement na nababiolate nila yung batas natin. So with that, thank you very much for watching this video, and if this is helpful to you, please share this with your friends, your colleagues, your company, your managers, and those people you think may benefit from this information. God bless.